Ayun, so mga lods, no, ito na tayo ulit, no. Ah, nakabili tayo ng bigas, bigas, isda, tsaka ano, sabi ng doktor ko, wag akong three in one eh, bawal daw sa akin eh, pero matigas ang ulo ko, di ba? Pasaway lang, di ba? Iba, iba yung araw sa Batanes, mga idol, oh. Kita mo, yan ang tinatawag nating sunset, pero mamaya pa yan. Mag-aalas singko pa lang dito ng hapon, mga idol, pero yung init eh, lumalaban talaga sa mukha ko. At dahil sunog na yung mukha ko, wala tayong magagawa, ganun talaga. Rasayan Bridge. Dito pa rin sa kanilang National Road. At tayo papunta dun sa ating accommodation, mga idol, no? Grabe. Hello po. Ang saya dito, mga lods. Yun sana yung kainan, mamaya ang dinner, kain tayo dun. Yung tinuro ni kuya kanina. Ayan oh, to, dito. Masarap daw yung kaya pagkain dyan eh. Kaya lang kasi five P M sila nagre-resume. Eh, kaya lang may nabili na tayong pagkain, kaya hindi na. Next time na. Okay nga pala, dito nga pala sa Caspo Road. Ito yung kanilang nilakad ko, mga lods, diba yung dire-diretso dun sa video ko kanina. Caspo Road. Ayan oh. Tanaw naman yung P N B. Ayan oh, P N B. Tatabi ako ng konti, di ba? Baka masagi naman ako. Ayun yung diretso ng airport. Caspo Road. Diba? So hindi ko nagmamadali. So bukas walang ha, sa Wednesday pala, sorry. Pag flight going back to Manila, mga idol eh, wala tayong magiging problema. Dito talaga mga lods, bike talaga trip ko dito. Kasi so mag-exercise ko pawisan, no? Pero all goods pa rin mga idol. Ito, malapit tayo sa ating uh, homestay, no? Malapit tayo sa accommodation natin, no? Uy, oh, may handicraft dito, oh. May mga gumagawa ng ano. Oh, pwede tayong pasalubong siguro yung walis, oh. Yun, oh. Ayan, oh. Ikang Aignas Handicrafts. Okay. Batanes Statistics Authority. Meron silang P S A dito. Philippine Statistics Authority. Batanes. Eto na. Uy. Siya rin. Copyright, copyright, copyright. At mga idol, may tatuan din dito, oh. Grabe. Oh. Scan nyo na yung Q R code kung pwede pa. Post nyo na lang, oh. Oh.
Tatuan sa Batanes mga idol, di ba? Promote natin yan. Promote local mga lods, di ba? Alright, so malapit. Ito na yung ating accommodation sa ating Marfel Lodge. Marfel Lodge. Ito mga idol. Solo-solo ko accommodation dito. Mag-isa lang ako. Oh. Uwi kang lasing dito, no? Uwi na ako. Ayan mga idol, oh. Solo-solo ko. Ito mga idol, halos ayun lang yung Petron, no? Nadaan yung Petron, di ba kanya Petron? Ayun, no? Yung Petron kanina. Labasin ko yung Petron ako, napansin nyo yung Petron. Ayun yung Petron, no? Ito yung palatandaan. Oh, ayun yung Petron, no? Petron. Yun. Bigas talaga yung camera, eh, no? Grabe dito mga lods. May mga kapitbahay natin dito, malalapit lang naman, pero grabe. So nakabalik na tayo, no? Kailangan natin i-impake itong pinamili natin. Saya-saya ko. Yung dito galing A B S C B N, min. A B S C B N galing daw dito kanina. Ay, nung nakaraan. Parang five daw nag-check out. Chris Villanueva. Can't buy me love. Wow. Ngayon pumalit si Kamahalan Idol, ang pinakamasipag na vlogger sa buong Pilipinas. Rektahan kung mag-upload. Brad. Ay, sorry po. Hello mga housemates. Ayan, pinamili natin mga lods. Sorry pagbahing ko kanina ha. O, di ba? O mga lods, oh. O. So itong bigas natin, safety natin itong bigas natin. Dito lang to sa ibabaw. May bigas tayo dyan. So ayan, oh. O, uh, thank you nga pala A B S C B N sa pag-sponsor sa ating mantika. Kung tira-tira nyo man to, sabi ni ate, allowed naman daw eh. Gamitin na lang natin. So maraming salamat ulit A B S C B N. Can't Buy Me Love sa kay Chris Villanueva. Idol, thank you. Baka talaga, ano din ako nun. Nakakakilig. Ayan, oh. Oh. Eh, meron din palang backup si ate dito. Bukod dun sa tira ng A B S. Hindi ko alam kung tira talaga nila to, pero malamang, hindi ba na nila yan. Pero si ate, meron silang sariling gamit. Pero di ba kanina, grabe yun, no? Bumili lang ako ng kangkong, bumili ko ng pangsigang, no? May libreng sibuyas tsaka luya. Oh, may rep sila rito. Oh, di ba? Shoutout, shoutout na yan. So gagawin ko, impakihin ko lang mga lods yung ano. Kapit lang kayo ha. Maganda naman tong gamit kong kami. Oh, oops. Oh, di ba? Sorry naman. Sorry naman, sorry naman.
Papahaba to mga idol. So yun, iimpakihin ko lang mga idol, no? Ah, kapit lang kayo dyan, no? Kayo magsasawa. Sorry talaga mga idol, ha. Natapat kayo sa vlogger na napakasipag, no? Vlogger na napakasipag talaga dahil ah, grabe, sorry naman. Grabe yung talaga, halata na sunog na yung mukha ko. So, impakihin natin mga lods, pinamili natin. Sarap. Ito na yun. So, naka-homestay tayo kaya dapat very good tayo. Lapit ko ng konti yung camera para hindi naman nakakahiya sa inyo mga lods, no? Siguro ganyan. Yan, ganyan. Perfect yan. Perfect na perfect yan mga idol, di ba? Lapit ko pa ng konti. Pero tama na yan. So, siyempre yung kangkong natin. We have kangkong. Hugasan. <laughs> Hugas muna pala ako ng kamay. Linis naman yan. Sasabon tayo ng kamay mga lods, ha. Mga bata, magsabon ng kamay kung saan kayo galing. Sabon tayo ng kamay. Hawak tayo ng isda malansa. Grabe yung mga isda, no? Talagang fresh na fresh siya. May mga tama <laughs> sa ulo, you know? Galing Itbayat pala yun. Grabe yung mga namamana na yun. Hirap nun, ha? Ako hindi ko kaya yun. Itbayat. Papanain yung isda. Next vlog, sama tayo sa ganun, no? Challenge, no? Alam mo, kaya, eh, no? Makapag-challenge ka, alam mo. Kaya makipagsabayan sa mga maninisid, eh. Abangan ko na to mga idol para makita nyo talaga yung live natin ginagawa, no? So, yun. Ah, ngayon, gagawin natin nga ganito. Hugasan natin yung gulay, no? Hugasan natin yung gulay. Ano? Ano to, cooking show? Ganyan muna kasi para lang matanggal yung mga nakakapit, no? Ah, dahil uulitin ko, nanonood kayo ngayon sa pinakamasipag na vlogger sa buong Pilipinas. Walang edit-edit, dire-diretso lang. Grabe, pasensya na. Wala kasi akong app talaga, wala akong editing app eh, kaya rektahan na lang tayo. Pasensya na mga idol ha. So dito meron pa silang pineapple juice. Oo nga pala, hindi ko nakabili pineapple juice. Tatabi ko yung yelo kasi meron akong dalang isda. Ayaw ko na mag-amoy isda, yung ng pineapple juice.
Yan. Tayo na lang natin para sorry naman kasi baka mag-amoy isda nga yung ano, kanilang pineapple juice. So sana may plastic pa dito para yung isda may plastic natin. Dahil walang isda, ay walang plastic. Yun. Oha, oha, oha. Hindi natin yung boards. Wala tayong choice. Gagamit tayo ng plato. Oh, kumatas yung isda, lagot kayo. Oh. Yan oh, kumatas yung isda, oh, lagot oh. Oh, punasan agad natin yan. Siyempre magagalit sila sa atin. Okay, wala, wala. Nahabol, nahabol. Nahabol. Sorry naman, sorry naman. Nahabol, nahabol. So parang ang pinakaplano ko sa isda is uh, ilagay sa maliit na lalagyan para magkasya sa ref. Ano ba yung ref? Wala pa akong nagawa. Yung lagayan sa plastic. Kasi baka tumulo yun mga lods eh, di ba? Sipot lang kayo dyan mga idol. Ayun oh. Oh ha, oh ha. I hope you can talaga yun oh. Ito rin yun eh, soup plate din to eh. Oh. Tingin ko kasya na dito. Sukat muna natin. Sukat ko muna ito isda kung kasya. Sukat ko muna sa ref kung kasya. Pag nagkasya ka, pwede. Yan na mga lods. Fresh isda is coming to town. Tayo, para makita nyo ako. Yan. Ito na isda. Ito eh. Luya, mo. Isda, isda, isda. Oh, sabi ko prito eh. Kaya yun. Isda, isda, isda. Isda, isda. Isda, isda, isda. So patuloy natin yung plastic sa magagamit pa natin yung mga idol sa susunod na mga panahon, di ba? Yan. Kailangan linisan yung plastic kasi nakakahiya. Sabihin, eh, hindi tayo masinop sa gamit, o, di ba? O ngayon, tsaka natin i-ref. Ganun po ginagawa dyan sa ano, si Madam sa Don Galo. Ano nang ginagawa ni Madam?
Kailangan malinis ang mga plastic. Okay. So, i-rep na natin to. Pihit natin to. Yan. Store ko na sa rep. Tayo ng tiyang ko. Wala bagong kain. Alright. Alright. So, yun ang mga lods, no? Ah, uh, okay na siya dyan muna. Pansamantagal. And, ah... Uh, uy, may, may kape dun, oh. A B S, galing sa inyo to, A B S. Ito hinahanap ko yun ako. Yung stick, wala sila eh. Ano, oh. Grabe, oh. Kayo nyo galing to, A B S. Pero yung konti, ah. <laughs> Sabi kasi na Doc, bawal ako mag ano, bawal ako mag three in one eh. Stick lang daw, stick. Doc Raquinho ng Adventist Hospital, shoutout sa'yo, Doc. Masunurin ako. Ang malaking bagay yan, Doc, eh, sinunod ko yung payo mo, no? At babalik ako sa'yo sa April eighteen, no? Yeah. Tara na. So far, so good na tayo. May bigas. Diba? May basurahan. Ha? Diba? Okay na. So, ngayon mga idol, since nandito tayo sa lobby, diba, pwede mag-ingay. Pwede mag-ingay. Wala pa akong kasama sa bahay, so wala pa tayong housemates dito. So, labas tayo ulit, no? Grabe. Magbibihis na ako maya-maya. Ganda rito, no? Sorry, sorry. Sorry po, sorry po, sorry po. Please wear face mask. Uh, dahil siguro ng pandemic na nauso yan. Pero dapat pa rin talaga meron. Ito na bahing na ako kanina. Gaya, grabe na yung ganyan. Grabe naman kayo sa akin eh. Hindi kasi isda talaga pumasok sa ilong ko, ang lansa eh. Pero hindi, hindi siya ganun kalansa. Siyempre, fresh nga eh. O, di ba? Hindi na maingay. Okay, so pasok tayo sa kwarto mga lods, no? Tapos, kakat ko to ulit. Ako eh, magbibihis lang. Baka makita nyo yung hindi at makita. Alright, so yan oh. Pumapasok na ako sa kwarto ko. Maniniwala kayo mga idol, eight hundred lang to. eight hundred aircon. Ganto kalaki yung bahay. O, di ba? Hindi, ayoko magkumpara mga lods eh. Ayoko magkumpara dun sa ano eh. At hindi ko mahugot yung susi ko. Di ba? Doon ako nagulat eh. eight hundred? Ito. Di ba? Imagine mo yun, oh, eight hundred. Oh, yun oh. eight hundred mga lods. Maliit na kwarto, aircon, may electric fan, may aparador, may C R. Homestay nga, di ba? Pero mga idol, ang galing, no? Nakamura tayo. Oh, may tour pa tayo, di ba? Biglaan pa. O, saan ka makakita? Compressed tour, two days. Labas yung kwarto, mga idol. Labas yung kwarto, ha. Grabe.
Dito may libreng tuwalya, may libreng sabon. Pero A B S, thank you sa mga natira nyo ha. <laughs> Maraming maraming salamat. Pero ano, hindi natin masabi kung ano yun eh. Diba? So mamaya, na natin. So dito muna mga lods, maraming maraming salamat ulit. Ah, uh, antabayanan nyo lang mga idol yung gagawin kong video pa, no? To medyo ano eh, pasensya na talaga. Hindi ako, ayoko muna mag-edit kasi wala ako sa wisyo mag-edit eh. Alam mo yun, parang, basta, enjoy natin. Salamat sa mga tumutok, salamat sa sumubaybay sa aking uh, Batanes tour, no? Pasensya na po talaga. At kayo natapat sa pinakamasipag na vlogger sa buong Pilipinas. Maraming maraming salamat sa pagtutok mga idol. Mamaya, cooking lesson tayo, ha? Standby kayo mga idol. Maraming maraming salamat. Mwah!